Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, formal nang nalagdaan ni na Pangulong Bongbong Marcos at Prime Minister Hun Manet ang walong kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa. Kung ano-ano ito, panoorin sa report na ito. Iprinesenta ni na Pangulong Bongbong Marcos at Cambodian Prime Minister Hun Manet sa joint press conference ang nilagdaan nitong walong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Cambodia. Kabilang dito ang Agreement for the Elimination of Double Taxation sa pamamagitan ng Department of Finance at kanilang counterpart at Memorandum of Understanding on Agricultural and Agribusiness Cooperation. Kasama rin ang kasunduan para sa kooperasyon sa larangan ng Information and Communications Technology at Digital Transformation, M O U sa Tourism Cooperation at Technical Vocational Educational and Training at kooperasyon naman para sa implementasyon ng Competition Law. Mayroon ding kasunduan patungkol sa prevention ng looting and illicit trafficking of cultural property habang napirmahan rin ang Memorandum of Intent on Investment Promotion. Bago ito ay nagkaroon ng bilateral meeting ang dalawang lider. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang magpapayag na mailibing na rin sa libingan ng mga bayani ang mga yumaong atletang Pinoy. Ito raw ay dahil sa mga karangalang ibinigay ng mga atletang ito na nagrepresenta sa ating bansa. Ang mga detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas na magpapahintulot na ilibing sa libingan ng mga bayani ang mga atletang Pinoy. Sa ginanap na plenary session, isang daan at siyamnapu't anim na kongresista ang bumoto para aprobahan ang House Bill one one two two nine o ang Commemoration of Filipino Sports Heroes Act. Sa ilalim ng panukala na inakda ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, kikilalanin bilang sports heroes ang mga atletang lubos na nagpakita ng galing sa kanilang larangan at inirepresenta ang ating bansa. Sino mang Pinoy na atleta, professional man o amateur, na nanalo ng kahit anong medalya sa Olympics, Paralympics o alinmang World Championship ay ituturing na sports hero sa kanilang pagpanaw. Maaari silang humimlay sa libingan ng mga bayani bilang pagkilala sa ibinuhos nilang dedikasyon at sakripisyo para makapagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maituturing na accessible para sa mga Pinoy ang programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Yan ang lumabas sa survey na isinagawa ng Pulse Asia kung saan fifty-seven percent ng mga respondent ang nagsasabing nakatanggap ng kinakailangan nilang tulong mula sa kagawaran. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Ikinagalak ng Department of Social Welfare and Development ang resulta ng nagdaang ulat ng Bayan Survey ng Pulse Asia. Lumabas kasi na fifty-seven percent ng mga respondent ang nagsasabing nakatanggap ng kinakailangan nilang tulong mula sa kagawaran. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, tanda ito ng patuloy na effort ng D S W D para mapaganda at maisaayos pa ang kanilang serbisyo, lalo na sa pagbibigay ng programang mas accessible o mas naaabot ang publiko. Sa survey na isinagawa mula November twenty-six hanggang December three noong nakaraang taon, makikita na sa lahat ng mga nakatanggap ng assistance, mayorya o seventy-three percent sa mga ito ang nagsabing madali lang nilang na-access ang mga programa at serbisyo ng D S W D. Kabilang sa mga social protection program ng D S W D na nasa Pulse Asia Survey ay ang Social Pension for Indigent Senior Citizens, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, Sustainable Livelihood Program o S L P, Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S, at ang Disaster Response and Early Recovery Initiatives. Pagsisiguro ni Dumlao, gagamitin ng D S W D ang resulta ng survey bilang batayan sa pagsasaayos pa ng kanilang sistema, maging ang paghahanap ng paraan para mapaunlad ang kanilang approach sa public service. Ang mga respondents sa Pulse Asia Survey ay pantay-pantay na nakahati sa mga individual mula sa National Capital Region, Balance Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill two eight three eight o ang Magna Carta of Barangay Health Workers na layong pagtibayin pa ang pagbibigay ng pantay na karapatan sa mga naturang manggagawa. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill number two eight three eight o ang Magna Carta for Barangay Health Workers. Nakakuha ito ng labinsyam na boto sa pabor at walang tumutol. Sa ilalim ng panukala ay pinapaghusay pa ang pagbibigay ng proteksyon sa lahat ng mga barangay health workers sa buong Pilipinas. Ayon kay Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito, punong may akda at sponsor ng naturang panukala, na matutupad na niya ang kaniyang pangako sa pagsuporta sa mga barangay health worker. Layunin rin ng naturang panukala na mabigyan ng patas at standardized na compensation ang mga naturang manggagawa at titiyakin na mayroong ring buwanang honorarium na tatlong libong piso para sa subsistence, travel allowances, hazard pay at marami pang iba, habang limang libong piso naman para sa mga certified barangay health worker. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inilunsad ng Professional Regulations Commission o P R C ang kanilang bagong computer-based testing center sa Cebu. Ito ay bilang bahagi ng layunin ng ahensya na gawing mas accessible ang professional maging ang sub-professional licensure exam sa buong bansa. Ang mga detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Mas pinadali na ang pagkuha ng Professional Licensure Exam sa Cebu matapos buksan ng Professional Regulation Commission o P R C ang kanilang bagong computer-based testing center. Matatagpuan ito sa G M C Plaza Building, malapit sa Plaza Independencia na kayang mag-accommodate ng two hundred eighty-two examinee kada batch. Ayon kay P R C Central Visayas Director Narvisal Takiki, nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa Visayan Electric Company upang matiyak na walang magiging power interruption tuwing araw ng exam. Ito ay bahagi ng layunin ng P R C na gawing mas accessible ang professional at sub-professional licensure exams sa buong bansa. Maliban sa Cebu, kabilang sa mga lugar na may testing centers ang Metro Manila, Ilocos, Calabarzon, Bicol, Western Visayas, Northern Mindanao at Davao. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, isang batang Philippine Serpent Eagle naman ang matagumpay na naibalik sa wild o sa natural habitat nito matapos ma-rescue sa isang net trap ng Department of Environment and Natural Resources sa North Cotabato. Ang mga detalye sa report ni Dustin Bayog.
Naging matagumpay ang pagbabalik sa kagubatan ng isang juvenile o batang Philippine Serpent Eagle sa bayan ng Magpet sa North Cotabato. Siya ay nakitang huhuli lamang sana ng makakaing manok, ngunit nabiktima ito ng isang net trap. Agad naman itong nasagip ng mga tauhan ng Protected Area Management Office Mount Apo Natural Park at ng Provincial Environment and Natural Resources Office ng Cotabato. Sa pagsusuri na rin ni Director Felix Salicer ng Department of Environment and Natural Resources ng Soccsksargen, maayos ang kondisyon ng agila na may bigat na zero point six kilo at may wingspan na one hundred sixteen point eight four centimeters kaya agad itong ibinalik sa wild. Samantala, bago nito ay mayroon naman Chinese Sparrowhawk ang na-turnover sa D N R na balak sanang maibenta ng isang lalaki habang isang Philippine Hawk Eagle naman ang nasagip sa bayan ng Sultan Kudarat. Ang dalawang naturang ibon ay nasa pangangalaga pa rin ng D N R at may babalik din sa wild kung nasa maayos na rin silang kalagayan. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inordinahan na ang kauna-unahang Pilipinong pare bilang obispo sa Melbourne, Australia na dinaluhan ng higit tatlong libong mananampalataya sa nasabing lugar. Ang mga detalye pa sa balitang yan, iyahatid ni James Galange.
Good news naman mula sa Australia, naordinahan na bilang obispo si Bishop Rene Ramirez na tubong Nueva Ecija sa Melbourne, Australia. Siya na ang magiging kauna-unahang Pilipinong pari na naging obispo matapos ang halos sampung taon nitong paglilingkod sa nasabing bansa. Nobyembre ng nakaraang taon, nang atasan ito ni Pope Francis para maging Assistant Catholic Bishop ng Archdiocese of Melbourne. At ngayon, kasalukuyan ng Auxiliary Bishop kasama ng kasabay nitong naordinahan na mula naman sa Vietnam na si Bishop Tin Nguyen. Dinaluhan ng nasabing ordinasyon na mahigit dalawang daang pari at obispo na ang iba'y nagmula pa sa Pilipinas at Amerika. Habang aabot naman sa halos tatlong libong mananampalataya ang nakiisa sa pagdiriwang. Ang Archdiocese of Melbourne ang pinakamalaking diocese sa Oceania na kasalukuyang mayroon ng apat na auxiliary bishops. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman po tayo pagdating sa sports. It's double bronze for the Philippines. Nagtapos kasi sa ikatlong pwesto sa dalawang kategorya ang Philippine Para Archers sa ginanap na twenty twenty-five Asia Para Cup World Ranking Tournament sa Bangkok, Thailand. Para sa Balitang Sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Nag-uwi ng karangalan ng Philippine Para Archers sa ginanap na twenty twenty-five Asia Para Cup World Ranking Tournament sa Bangkok, Thailand.
Parehong nasungkit ng Nationals ang mga bronze medal sa Compound Mixed Team at Compound Men Open Doubles. Tinalo ng team nina Agustina Bantiloc at Marcel Burgos ang pambato ng Hong Kong na sina Chang Yuen Hua at Chai Kachuen with one hundred forty one hundred thirty-four score sa Compound Mix. Habang bronze din ang naiuwi nina Burgos sa Open Doubles kasama naman si Angelo Mangandang matapos talunin ang Malaysian bets na sina Daneshan Govindra Rajan at Wiro Julin. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Mavy Legaspi at Ashley Ortega, kumpirmadong in a relationship na. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Kumpirmadong in a relationship na ang Kapuso stars sina Mavy Legaspi at Ashley Ortega. Ang aktres inamin ang tunay na estado ng kanilang relasyon sa isang panayam kay King of Talk Boy Abunda. Thoughtful and generous manliligaw kung ilarawan ni Ashley si Mavy. Kwento pa niya, bagamat matagal nang kilala ang aktor ay noong nakaraang taon lamang sila nagsimulang mag-hangout ng mas madalas. Pero pag-amin ni Ashley noong una'y akala niya hindi sila magsaswak dahil mas bata sa kanya ng halos tatlong taon si Mavy. Nang matanong naman ito tungkol sa parents ng aktor na sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi, very welcoming daw ang mga ito sa kanya lalo't minsan na ring nakatrabaho ang dalawa. Unang pumutok ang haka-hakang may something kina Ashley at Mavy nang maispatang sweet sa Sinulog Festival sa Cebu last January. Ang aktres na si Kyline Alcantara ang ex-girlfriend ni Mavy, habang si Ashley Ortega na may dating nakarelasyon ang mayor ng Lucena City na si Mark Alcala. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.